Busy yung kapatid ko sa paglilinis ng kalamansi. Matagal-tagal ko na itong hindi nagagawa sa kanya ulit.
Sweetheart, ha? Kain ka ng kain.
Kaya gagawin ko ulit yan.
Mamaya busog ka na niyan.
Habang siya busy doon, tsaka nanonood.
Maliligo ba kayo sa ilog? Sama ako! Oo, kumuha ka na ng pamingwit. Bilisan mo! Tara, dali! Samahan niyo ako, kukunin ko lang.
Tumae pa naman ako kanina. Kakatay ko lang.
Ganyan ba ganyan lang pagtayo ng bata pa kayo?
Oo, nakakamiss nga eh.
Young
Tae.
Talaga?
Amit tayo ng konti.
In fact,
Magre-release tayo.
yeah.
Ito kami magmahalang magkapatid.
I guess there's something about San Nicolas. It must be the simplicity. Parang simple ng buhay pag nandito ka.
Alam mo, totoo yun.
Yun!
Eksaktong pagkain, bahay, tsaka nagmamahal ang pamilya.
Napakababoy mo!
Oh, solved ka na.
Ano nga yun?
Ano amoy?
Wait, tinapa ba yan?
Ay, YouTube tayo! <laughs> YouTube!
Gusto mo bumili?
Mukhang ang sarap eh.
Halika, bumili tayo. Bibili rin ako ng prutas eh. Mga anak, okay pa kayo?
Okay ba daw sila, sweetheart?
YouTube! YouTube nga tayo! <laughs> Sabi mo, YouTube!
Ricky, yung tinapa na binili natin, itago natin kasi malalaman ni Nani na dumaan pa tayo ng talipapa.
YouTube! Ang buong. Anong amoy?
Kukurtin tayo nun kasi dinala pa sa atin yung kambal.
Anong amoy?
Tago na natin.
Sabihin mo!
Nagtakip. Kaya pala nagtakip ka ng kortina, ha? At ang baboy mo talaga!
Bakit? Dumating na yung Ano nga ginawa yun?
<laughs> Amoy ano? Amoy tayo ng konti.
It's just that.